Bibili ka nga ba?
Hindi na, maligo ka na, ang baho mo.
Boss, bibili ka ba?
Huwag ka na lumapit sa akin, doon ka na. Doon ka na, bahala ka dyan.
Boss! Bihirang buhay ito. A-apply ako ng trabaho, hindi tuloy ako naka-apply. Pambihira kasi yung ali na yun eh. Tinatanong ko lang kung ano yung laman ng dala-dala niyang timbat, napakabaho eh. Ako sa akin tuloy napunta ng baho-baho, hindi tuloy ako nakapunta sa pupuntahan ko. Pag inaalat ka nga naman talaga, oo. Bihira. Hmm. Dito kayo si Boss Goryo. Alam po man din ni Boss Goryo, apply ako trabaho.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Bihira, katukin ko na.
Oh, may kumakatok sa, pin sa gate ah. Sino kaya ito? Oh, andyan na, teka lang. Oh, Dario, ikaw pala yan. Ba't ang aga mo yatang umuwi ngayon?
Eh boss, eh, napakaalat ng araw ko.
Ha? Na naman? Bakit?
Hindi ako naka-apply trabaho.
Bakit di ka na naman pinasakay sa bus?
Hindi, pinasakay na ako. Wala, binalik ko na, hindi na ako nagtinda ng papag eh. Binalik ko na yung tinda kong papag. Wala, hindi na ako magtitinda nun dahil napakahirap sumakay. Ngayon ako inaalat.
Teka lang. Ba't ganyan amoy mo? Ba't ang baho mo?
Yun nga boss eh. Kasi, pinasakay ako sa jeep.
Oh. Tapos?
Eh, nung sumakay ako sa jeep, eh, may katabi kong matanda eh.
Oh.
May katabi kong matanda.
O, anong kinalaman ng matanda sa pagkabaho mo? Mabaho din matanda.
Hindi siya mabaho, yung dala-dala niya. Na timba, yung timba may laman na napakabaho eh.
Oh. Ganun ba?
Buti na lang, hindi, hindi natapunan yung, yung aking pampaswerteng panyo.
Oh.
Eh, buti dito lang, oh. Eh, tinanong, tinatanong ko lang naman siya. Sabi ko, ate, ano po yung laman ng timba nyo?
Oh.
Eh, bakit po ang baho ng hamoy?
O ano, bakit?
O, ano sabi niya?
Bakit bibili ka ba? Nagulat ako, ang baho na nga ng amoy eh. Tinanong pa ako kung bibili ako. Eh, ang baho.
Ganun?
Baho na nga ng amoy.
Ibig, ibig sabihin, paninda yung laman yung timba niya.
Oo nga, pero panin, palagay ng paninda, na ano lang ako, na-amaze ako.
Wow naman! Wow!
Ko, na-amaze ako.
Oh.
Kasi, ang baho nga eh. Alam mo, tinanong ko uli.
Ah. Ah, tingin ko nga, napakabaho talaga. Kasi amoy ka, naamoy ko kaagad eh.
Tinanong ko uli.
Oh.
Sabi ko, ate, ano ba talaga laman ng timba mo? Paninda ba yan? Alam mo, sunod sabi sa akin, bibili ka ba?
Oh. Ano?
Laging bibili ka ba sinasabi?
Ganun ba?
Parang nakakainis nga eh. Inulit ko na naman yung tanong.
Oh.
Ay, yung driver nga eh. Ah, ah, nababahuan din yata sa dala niya dahil panay ang tingin sa amin habang tinatanong ko siya eh.
Oh.
Ah, ate, ano ba talaga laman yan?
O ano, bakit?
Kaya nga.
Oh, alam mo sinagot sa akin?
Ano?
Bibili ka ba?
Ano na naman?
Ay, ibig sabihin, pin- tinitinda niya talaga yung ano, pero ba't ang baho nung ano?
Naas. Kaya nga eh, kaya ang ginawa ko, hindi na ako nakatiis.
Oh.
Kinuha ko.
Hmm.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hmm, tapos?
Nung kinuha ko, abay, hinila niya.
Oh, hinila niya.
O di, naghilahan kami ngayon, naghilahan kami, naghilahan. Kasi nga, gusto ko makita eh.
Hmm. Oh.
Ilayo mo sa akin, sasaktan kita.
Oo, siyempre.
Siyempre, kung gusto ko makita ng ganon, naghilahan kami.
Oo.
Alam mo, yung driver, nakatingin, dahil nga naghihilahan kami, kala kung ano nangyayari, abay, nagpreno.
Oh. Nagpreno, bigla.
Pabigla, oh, ganun preno, biglang pumreno, oh, ganon.
Ayun, oo. Ba, oo.
Nakabitaw yung ale.
Oo, nabitawan ng ali yung timba.
Timba, nabitawan niya yung timba. Tumama sa akin ang laman.
Ayun. Yun, kaya pala.
Kaya, ang baho ko tuloy.
Ang baho.
Oo.
Eh, di siyempre, nabuksan yung timba at natapon sa'yo. Eh, ano ba yung laman ng timba?
Bakit, boss?
Ha?
Bibili ka ba?
Pambihira ka naman. Pati ako pagbebentahan mo eh. Ang baho-baho nun. Hindi ko nga alam kung anong laman ng timba na yan. Tapos pagbebentahan mo pa ako. Pambihira ka. Bahala ka dyan sa buhay mo. Maligo ka doon. Baho mo.
Eh, tanong ka lang tanong, boss eh, kung ano, kung ano yung natapon eh.
Bahala ka dyan.
Bibili ka ba nga? Bibili ka nga ba?
Hindi na. Mal- maligo ka na. Baho mo.
Boss, bibili ka ba?
Huwag ka na lumapit sa akin. Doon ka na. Doon ka na.
Boss!
Bahala ka dyan.